Yung gamit ho niya, pa sir, yung mga gamit niya.
Itabi niyo yung gamit niyo na.
Nakaipit yung sa dashboard yung ano, yung paa.
Hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo.
Bigyan mo ko hila, hila.
Hindi, hindi naman nakaipit eh. Hindi naman nakaipit eh. Makukuha.
Dito.
May bata ba?
Ano pa yung shock pa yung babae? Shock pa yung babae.
Siya ka, anuhan niyo mo, hayaan niyo muna ano.
Shutdown po tayo.
Dapat.
Eh, nakalabas na.
No.
Aray, asawa mo.
May bata ba kasama yan, boss?
Wala daw. Sila lang ata mag-asawa eh.
Dalawa lang ba kaya?
Ayun na, nahugot eh.
Bata ba yan?
Hindi naman naka ano eh, hindi naman siya na ano eh.
Bata.
Oo.
May kasama pang isa?
Wala, silang dalawa may
Oh.
Eh, ano na.
Ay, sugat.
Tumama yung ano niya, yung
Yung ulo niya may dugo.
Payo ka na lang, Dio.
Parang may dugo yung ulo.
dapat yung tawag na rescue dito sa kabila.
Uy, yung susi ng tricycle.
Pero sa
Okay na.
Okay na, nakalis ko. Dalawa daw sila.
Okay. Tayo nga lang. Okay na, okay na. Pakisecure na lang yan. Hindi, alang bali yan.
Oh, buti wala, nakalakad eh.
Nakalakad eh.
Kung may bali yan, di makakatayo yan.
Nakalakad. Putang taas na.
Kaya taas na nila.
Sa loob, butit hindi na.
Bungabon eh, dito galing yan. Sa kabilang linya galing.
Eh, bakit? Ba't tumaob?
Oo, galing ng Manila. Araw-araw ng mga pulis.
Ba't tumaob?
May iniwasan daw tricycle.
Bongabon.
Bongabon.
Pauwi, pauwi ng Bongabon.
Doon ang galing yan, sa kabilang linya.
Kaya ka, iniwasan niya ano.
Hindi ka kabila dito lang hindi na
Hawakan mo nga.
Huh?
Hawakan mo. Parang bata pa yan yung driver eh.
Bata pa nga. Pati yung driver, bata pa sila pareha.
Mag-asawa sila eh.
Ah, mag-asawa.
Oo, mag-asawa sila. Kaya ano nangyari? Tricycle? Kaya pwede makuha ko yung lisensya mo?
Pasakyan Fortuner, putang ina. Buena sila, dito sila nalaglag. Kala ko doon sila sa Marunong nalaglag.
Oo, buti nga wala nangyari.
Tabi lang po tayo para makahinga po sila mga.
Dapat nga payungan, trauma yun.
Ano na ng kabag? Sa loob doon. Kailan po tayo ng ano ha, ng...
Nalaglag, gulong ng sasakyan na nga na. Hindi natin pa mo ron.
Tara na, uy. May naghihintay sa atin sa may ano.
Patayin mo muna. Ano na magpatay? Bumaliktad sa sasakyan dito sa may ano, San Leonardo Highway. Galing doon sa may kabilang linya. Matulin to, matulin. Kaya napunta rito sa kabilang linya to.
Tara na, uy.
Patay.
Ano ba?
Finish.